Yes po, isang mabagyong umaga po sa lahat. Dalawa na po yung nai-content ko na na-upload. Yun nga pong isa yung sinasabi ko po na naghihingalo na po ang term setting bill. At dahil lumipas na po ang ilang oras, ayan po at may taning na po ang buhay nito. 36 hours na lang po ang buhay ng term setting bill. Ang aking pong walang sawang paanyaya sa mga napadaan lamang po sa aking channel, COINERS Ring. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Pero meron pong kumikilos at gumagawa pa ng paraan para po ito ay mabuhay. Alamin. So yes po, nasa peligro na nga po ang buhay ng term setting bill na ito. Nagawa po ng Senado at Kongreso ng 19th Congress. At kaya po sinasabi natin na malapit na ang buhay nito at maaaring ito po ay mamatay na bukas ng alas 12 po ng gabi kung wala pong kikilos, kung hindi po lalo kikilos ang ating Pangulo. So meron pong kumikilos, mga kabarangay. At ito po yung proponent ng bill na ito. Gustong-gusto po niya talaga na mapirmahan ito para magkabuhay po muli. Dala talaga kasing napakahirap po para sa kanya kapag ito po ay naging namatay o dead bill, sabi nga, natural death, ay magmumukha po siyang kahiya-hiya. Yes po, marami po tiyak yung magagalit sa kanya dahil napakarami po ng mga umasa sa term setting bill na ito. At sa katunayan nga po, ang inaasahan talaga ay 6 years, 6 na taon po. So, nang ipasa po ng Senado ang 4 na taon, ay medyo okay na rin po para sa kanila yung 4 na taon. At ang pinasa po ng Kongreso ay 6 na taon na bigla na naman po sila ay naging masayang masaya. Subalit nang ito po ay aprobahan sa Bicameral Conference Committee, ay lumalabas po na isang taon na lamang po ang kanilang extension. So kahit papaano po ay tinanggap naman ito ng mga tao, ng mga pinaasa, ng mga umaasa, ng mga pinangakuan. <laughs> Kahit papaano po ay okay na sana sa kanila itong one-year term extension. Subalit ito na nga po ang masaklap. Yan nga po, 36 hours na lang po ang buhay ng term setting bill na ito at magiging ganap na patay na panukalang batas na po ito. Hindi po ganap na batas na ipapatupad o para maipatupad.
So kapag nangyari po ito, yun nga po, kawawa po yung mga umasa at mga ipinaasa at pinaasa. Subalit yung mga barangay captain naman po na nakahanda at laging handa, mga barangay captain, mga barangay officials, mga kagawad na talagang nagserbisyo ng tapat sa kanilang mga kabarangay ay handang-handa yan. Walang kinatatakutan yan, mga kabarangay. At ang mga natatakot lamang po na mangyari, na maganap na ang Supreme Court ruling, December 1, 2025, barangay at SK election. Ayan po, wala na pong magiging lugar itong mga kapit tuko na ito dahil bukong-buko na po sila. Ito po yung ayaw nang umalis sa pwesto. Eh wala namang ginawa. Kasi kung may mga ginawa nga lamang po ang mga taong ito, bakit sila matatakot? Eh ilang termino na silang nakaupo kung talagang nanungkulan ng tapat ang mga ito. <laughs> Tiyak, tiyak. Pasok sa banga pa rin. Eh kaya lang po, paano naman yung mga three-termer na? So sa mga three-termer na po, may mga nag-PM po sa atin na talagang tinatanggap na po yung katotohanan na hanggang doon na lamang po ang kanilang termino, nagwawakas na po. At ang pinagmamalaki po nila, kahit po sila ay nagtapos na ang kanilang termino, ay nanungkulan po sila ng tapat. Nanungkulan ng wagas. Laging parehas po sila sa kanilang mga kabarangay. Kaya ako po ay nananawagan, mga kabarangay. Ito pong December 1, 2025, barangay at SK election na darating, wag na natin po itong sasayangin. Pakapiliin na po natin, mga kabarangay, yung ating pong iuupo na kapitan at mga kagawad. Huwag na po tayong padadaan sa 300 o 500 lamang. Isipin po natin, mga kabarangay, yung 3 taon na paghihirap kapalit po ng 500. At doon naman po sa mga swerte at mapalad po na nagkaroon ng mga barangay officials, mga barangay captain at mga barangay kagawad po na nagseserbisyo ng tapat, talagang nagtrabaho po para sa kanilang mga kabarangay. Huwag na po tayong magdalawang isip, mga kabarangay, na ibalik muli sila. Iboto po natin muli yung mga barangay officials po natin na nagtrabaho para sa ating barangay. Napakasimple lamang po, mga kabarangay. Uulitin ko lamang po. Bago po tayo sumulat sa balota, manalangin po ng konti at tiyak po nabibigyan tayo ng giya ng ating Panginoon kung sino po ang ating mga isusulat.
Tinitiyak ko po na marami na naman po, mga kabarangay, ang magkukomento dito po sa <laughs> content kong ito na ako po ay nanghuhula lamang. Haka-haka lamang daw po ang aking mga sinasabi. At ang iba eh below the belt na nga, pati mukha natin, pagkatao po natin ay <laughs> kanila ng binabanatan. Pero okay lamang po yon, mga kabarangay, dahil hindi naman po ako ang magdadala niyan kung hindi po sila pa rin. Ang aking pong mga sinasabi ay hindi po haka-haka. Ito po ay base po, based on fact. Ika nga, ano ang aking basihan? Ang aking basihan po, kaya ko sinasabi na 101% matutuloy ang halalan ay dahil wala pa nga pong bagong ganap na batas. At ito nga pong panukalang batas na ito ay naghihingalo na. 36 hours na nga lang po ang taning eh, para ito ay maging ganap na batas. At kung sakali makaligtas ito sa taning, maging ganap na batas siya, hindi pa rin po siya maaaring magtuloy. Hindi siya maaaring magtuloy-tuloy na magaganap ang halalan sa November 2, 2026 dahil ito nga po ay haharangin. At muli po, pagdating sa Korte Suprema, tsug-tsugi, dedyachi, patayin na naman po ito. Kaya po, tuloy na tuloy po ang halalan sa December 1, 2025. At ang basihan ko po, Supreme Court ruling. Ano po? Yan po ang katotohanan, mga kabarangay. Hindi po haka-haka, kagaya ng sinasabi ninyo. Kaya't muli, sa mga tatakbo, lalong-lalo na yung mga baguhan, talagang mag-ready-ready na po kayo at aralin po yung aking mga tinuturo na tips para po matalo natin yung mga tuko na yan, yung mga kapit tuko para talunin po ninyo, mga kabarangay. Gawin po ninyong giya yung aking mga tinuturo na tips. Paano po ang pagpapalakad ng political machinery dito po sa darating na barangay at SK election sa December 1, 2025. Wala na pong makakapigil dito, mga kabarangay. Dahil nakikita naman po natin, kahit may panahon pa po ang ating Pangulo o may oras pa na 36 hours na lamang para po siya ay pumirma. Mga kabarangay, napaka ikli na lamang po ng sandali. Sabi nga natin, kung ito ay pipirmahan ng Pangulo, eh dapat po noon pa. Eh baka mabigla pa ang lahat eh. Baka mag-shortcut pa ang Pangulo at ito po ay bigla niyang ibeto. Yes po, hindi po nawawala sa posibilidad na ibeto pa rin po ito ng Pangulo dahil meron pa rin po siyang 36 hours para ito ay ibeto, mga kabarangay.
At kung sakasakali po na ito nga ay ibeto ng Pangulo, meron pa rin tsansa yung mga pinaasa. Kasi nandyan na yung 20th Congress eh. Kapag ito po ay bineto ng Pangulo, pwede pa rin po silang gumawa ng batas uli. Yes po, pwede na nilang simulan uli itong batas na <laughs> isinusulong na nilang ito na talagang ganap na mamamatay na. So nasa kanila lamang po yan. Nasa kanila na po yan kung magiging matigas pa rin ang kanilang puso. <laughs> Ano po, kung talagang ipaglalaban pa rin po nila yan. Pero ito po ang aking sasabihin sa inyo. 101% po. Hindi na po sila gagawa ng batas o term setting bill na nagpo-postpone, nag-extend at hold over capacity. Tiyak po yan. At kung gagawa lang sila ng batas, sigurado po ako na ang gagawin po nila, maaaring i-fix po nila yan, pahabain ang termino o fixed term. Yes po, term setting. Tiyak po ang makikinabang na sa gagawin nila sa 20th Congress, kung gagawa man po sila, ang makikinabang po yung uupo na mananalo sa susunod po na eleksyon sa 2028. Yan po ang tiyak na tiyak, 101%. COINERS RING.